Parating ipinapayo sa atin na kumain ng gulay, ng seafoods at iba pang mga pagkain upang makakuha ng sapat na nutrisyon. Pero paano nga kaya kung pati ang mga ito kontaminado ng mikrobyo? Mga kapatid, ang lahat ay pinag-iingat matapos makita sa isang pag-aaral na mayroong Toxoplasma gondii na natagpuan sa ilang klase ng mga gulay tulad na lamang ng lechugas, ng repolyo at ng cauliflower.
Ang Toxoplasma gondii ay isang protozoan at ito ay isang parasite ng ilang mammalian host kabilang na ang tao, marine mammals, aso, at pusa. Ang pusa ay ang tinatawag na definitive host ng parasitiko na ito. Kapag sinabi nating definitive host, sa host na iyon nangyayari ang sexual reproduction ng parasitiko. Pagdating sa mga gulay, ang mga posibleng sources ng contamination ay ang ginagamit na tubig sa pandilig. At ganoon na rin ang lupa na maaaring kontaminado ng dumi ng pusa.
Ang toxoplasmosis ay infeksyon na maaaring mauwi sa pagkakaroon ng problema sa paningin at pamamaga ng utak. Ang iba naman ay maaaring maging asymptomatic o makaramdam lamang ng simpleng lagnat, pananakit ng katawan at ng ulo.
Posible rin na matagal na ang presensya nila doon sa mga samples sa pinag-aaralan natin. Ngunit ngayon lang natin nalalaman dahil ngayon lang nagsasagawa ng mga pag-aaral.
Maaari ding ma-develop ang severe toxoplasmosis sa mga bagong silang na sanggol na itinuturing bilang vulnerable o mahina pa ang immune system. Gayunpaman, nilinaw ng mga eksperto na walang dapat ikabahala basta't maingat tayo sa mga inihahaing pagkain.
Meron lang tayong mga simple measures na pwedeng gawin katulad ng maayos na paghuhugas, paglilinis ng mga gulay, at maayos na pagluluto ng mga pagkain.
Mga kapatid, ang payo natin ngayong araw, pag-iingat lalo sa ating mga kinakain. Maging mapagmatyag dahil direkta nitong naaapektuhan ang ating mga kalusugan.
Mga kapatid, Justin Quirino po, masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga, kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News5.